Video pa tayo mamaya doon.
Hi! Dito kami ngayon sa Solana.
Bundok.
Ito ah, Cagayan. <laughs> Hello!
<laughs>
Iinsan ko nga nagpipintas ka nagugwapo. Pupunta pala kami ngayon sa Bukid sa Solana, Cagayan from Roma Norte and Really Cagayan at sila ang mga kasama ko. Mga bulilit at yan ang famous Buntun Bridge ng Tuguegarao, Cagayan at nadadaanan namin papuntang Solana. May mga galon kami kasi kakargahan namin yan ng tubig na gagamitin namin sa bukid din sa Solana, Cagayan. At yan, si ako. Isang ngiti naman dyan.
<laughs>
At may nakita tayong bilihan ng baboy kaya bumili na tayo at siya pang mauulam sa bukid kaya bumili na rin kami. At yan, bumaba na kami at nakarating at kanya-kanyang bitbit. Bawat isa ay may kanya-kanyang bitbit. At syempre, uunahin kong bitbitin yung ating ulam at saka soft drinks. Aminin natin, mahilig talaga tayo sa soft drinks at si Colette agad-agad na umakyat sa puno, ang bilis-bilis. At yun, si Dalaga nagtitiktok na. Syempre, pahuhuli ka ba naman sa mga gulay-gulay na makukuha mo dyan sa paligid na patani ang tawag dito. At syempre, isinalang na agad-agad ang pangkape. At pag upo mo'y magkakape ka agad. At sinipag naman si Colette, kaya ayan, nagwawalis-walis na siya sa paligid. At yung mga boys nagtatanim ng rambutan at siya pang aakyatin paglaki nila at lalaki na rin yung mga prutas na yan. At sana'y mamunga nga. At may naaamoy na akong mabango kaya sinilip ko yun pala napiprito na si Mudra Bells ng minarinate niyang baboy na binili namin dyan sa tabi-tabi. At ang ganda nga ng kulay, golden brown with magandang tanawin na maisan dyan sa tabi-tabi. Nakitang-kita naman at habang nagpiprito si Mudra Bells at nagpiprito kami ay kumakain na kami para mainit-init ang ulam namin. At kahit ganyan ang ulam, kahit konti lang with the tirang ulam kagabi ay masaya pa rin kaming salo-salo at inipon na namin yung mga kahoy at yan yung pinag-aagawan ng pandemic, elephant ear ang pangalan. At syempre hindi mawawala dyan yung mga ligaw na ampalaya na marami dyan sa tabi-tabi. Kung mahilig ka, kumuha ka dito. At yan, ganyan kaganda pag may bukid na pinupuntahan. At syempre hindi mawawala dyan yung pinaka tanim namin na mais, pinakatanim nila na mais, na minsan panalo ka, minsan talo ka dahil minsan nababagyo, wala kang income at minsan naman ay meron tayong gamot sa pagod.
Pagkatapos namin kumain, kanya-kanyang pwesto. Ang lahat, ako, may higaan din. And then, yung dalawa, may higaan din. <laughs> At yung dalawa, naglalaro sila na parang feeling nila nasa beach kahit nasa bukid lang naman. <laughs> Matutulog na nga lang kami. <laughs> At yan, bago nga kami umuwi ay nanguha muna kami ng kangkong na ipapakain namin sa baboy. At hindi inayos ng mga bata yung kahoy kaya ayan, wala nang space na upuan. At tara na, uwian na, kaya abante na. Salamat, bye-bye!